Huwag na tayo mag-TikTok. Dito lang tayo.
Sana all.
May TikTok din ako. May imo pa nga ako.
You serious?
Mayroon pa nga ako WhatsApp. Hindi yung WhatsApp kasi ginagamit ko yun sa agency ko.
Mag-I love you ko nga kung mahal mo pa ako. Sige na.
Ha?
Mag-I love you ka sa akin.
Dami mo alam.
Sige na, hinihintay ko. I love you.
Ayun na naman siya namumuwersa.
<laughs> Sige na kasi. Oh.
Magluluto ka na ba?
I love you muna. Love you too. Mwah. Parang bata na naman to.
Yun.
<laughs> Love you too. Mwah. Parang bata na naman to. <laughs>
Magluluto ka na?
Ganun mo na, kiss mo na ako.
Sige na.
Kaliit naman yan. No?
<laughs>
<laughs>
Sige na, magluto ka.
Ganun mo na ako.
Sige na, babay na.
Ba't?
Magluluto ka, alam ko. May tatawagan ka, alam ko. Kaya nag-aapura ka na naman yan.
Wala. Wala akong tatawagan. Hindi ko papatayin to.
Magluluto ka ba?
Magsasaing lang ako yan, oo. Wala lang. <laughs> Miss na miss na kita, Nimpa ko. Nimpa.
Nung pupunta ako doon, share ako, wala ka. Nagdaan ako sa tapat ng bahay niyo. Two times.
Baka naman pasulpot-sulpot ka lang doon. Oo naman.
Hindi. Nasadya talaga ako doon. Iniisip ko pa nga nung papasok ako eh. Baka bawal yung walang, baka bawal pumasok yung hindi taga rito.
Okay.
Iniisip ko yun. Sabi ko baka mamaya pumasok, ipasok ko yung motor, naka ano yata. Ang sakay ko nun yung Honda Beat.
Oo.
Iniisip ko baka bawal pumasok kasi hindi man ako taga rito. Baka sitahin ako ng guard. Ganun ba?
Hindi kasi sitahin mahal doon. Okay lang doon.
Hindi man ako sinita. Tapos, nakita kita minsan sa pilahan. Andun ako sa tapat ng highway. Sa pilahan ka.
Hindi mo lang ako tinatawag kasi.
Hindi na. Bawal ka nang kausap pag nasa pilahan. Tapos tatawagin ka.
Sana kahit bago ka man lang tuluyan lumayo sa akin ng malayong malayo na naman. Nayakap man lang sana kita. No?
Nagchat-chat ako sa'yo. Hindi ka nag-online.
<laughs>
Kung kailan ka nag-reply ka, kung kailan nandito na ako, di ba? Nangangamusta ako sa'yo, di ba? Anong petsa pa yung bating na mukha, anong petsa yung chat ko sa'yo? Bago ko mag-aalis nun, magluluwas na ang Manila. Ano nag-reply ka, nandito na ako.
Kayo pa ba ng ano? Nung may tato? Wala na.
May at Jerry, Jerry, ewan ko kung nasa na ngayon yun.
Yung lalaki. Mm. Ano ba yan? Naging kayo ba yun? Naging kayo?
Naging kami nun, ayaw ng mga anak ko dun kasi ano daw, barkada nila kasi dati.
Oo. Pero hindi kayo nagkita nun, hindi naman ano?
Nagkita kami nun. Taga lang din. Nakainuman ko pa nga yun kami ng mga anak ko. Nung birthday ng anak ko, September, andyan. Tapos, August 20 ako nag-flight. Ay, October 20 ako nag-flight.
Oo. Mm.
Nag-isang buwan ko pa lang dito.
May nangyari? Wala naman.
No. Nag-inom kami kasama ko yung mga anak ko.
Mm.
Kaya nga ayaw ng mga anak ko sa kanya kasi
Oo. Pero hindi kayo lumabas. O ganun, yung nagsolo. Ah.
nga barkada niya kaya ayaw ng anak ko. Ano itatawag namin dyan, mama, tropa? Tigilan mo yan. Ika ng mga anak ko, <laughs> gago.
Palagay ko, kay Castro ka lang talaga eh, no? Dito. <laughs>
Ano?
Kay Castro ka lang talaga.
Ilan ba kami nila? Ilan ba kami kay Castro?
Yoy! Ala na, ano? Yun.
Si Tabor, lagi ko si Tabor ah.
Wala na akong pakialam sa mga hinayupak na yun. Pinagbablock na yung mga agapito.
Ano sa madalas sa amin yung anak niya?
Wala akong pakialam sa mga yun. <clears throat> Hindi naman ano yun eh. Hayaan mo. Anong oras ka ba pwede tawagan? Ganitong oras lang, ganon?
Hindi. Madaling araw dyan.
<clears throat> Mm-mm. Ay, kagaya nung...
Ano? Eh,
Ba't sa TikTok o lagi kitang tinatawagan?
alauna.
O ay gabi-gabi pala yan, ano?
Hindi kasi kagaya dati. Dati okay lang. Ngayon kasi, dati kasi, alas
Oo, yun.